Magandang umaga po. Ang aking sanaysay po ay pinamagatang Pinakahinahangaan Kong Tao sa Mundo, Bayani ng Aking Buhay. Maraming tao ang pwede mong hangaan dito sa mundo dahil sa kanilang talino at tagumpay. Ngunit para sa akin, ang pinakahinahangaan kong tao sa mundo ay ang aking mga magulang. Sila ang aking inspirasyon, gabay at sandigan sa bawat pagsubok ng aking kinakaharap. Hindi lamang sila nagbigay sa akin ng buhay, kundi tinuro din nila sa akin kung paano ito pahalagahan at ipaglaban. Mula pagkabata ko, ipinakita nila sa akin ang tunay na pagmamahal at sakripisyo. Hindi madali ang kanilang ginagawa sa araw-araw. Gumigising sila ng maaga para magtrabaho at paglaanan ng oras ang aming pamilya. Kahit pagod na pagod na sila ay hindi pa rin sila sumusuko upang matiyak lang na may maganda kaming kinabukasan. Sa kabila ng hirap ng buhay, hindi nila pinaramdam sa akin ang kanilang pasanin. Pinalaki nila akong may respeto at malasakit sa iba. Ang aking mga magulang din ang una kong naging guro sa buhay. Sila ang nagturo sa akin ng mabuting asal, pagiging matyaga at responsable. Sa kanila ko rin natutunan na hindi hadlang ang kahirapan upang maabot ang aking pangarap sa buhay. Ang kanilang mga payo ang nagsisilbing gabay ko sa aking mga desisyon sa buhay at ang kanilang pangarap sa akin ang pinanghahawakan ko saan man ako mapunta. Sa mga pagkakataong nakagawa ako ng maling desisyon sa buhay, pilit silang nariyan upang unawain ako at hindi rin sila nagsasawang unawain ang mga maling nagawa ko. Dahil sa kanila, natutunan kong maging matatag sa kahit na anong pagsubok ang dumating at huwag sumuko sa hamon ng buhay. Hindi sapat ang kahit na anong salita upang ipahayag ko sa kanila ang aking taos-pusong pasasalamat. Ang kanilang pagmamahal ay hindi kayang tumbasan ng kahit anong bagay. Kahit anong hirap ng kanilang pinagdadaanan, ay hindi pa rin nila ako pinabayaan. Para sa akin, ang aking magulang ang pinakadakilang tao sa mundo. Wala nang hihigit pa sa pagmamahal at sakripisyo ng kanilang binibigay sa akin. At habang buhay ko silang pasasalamatan at mamahalin dahil kung wala sila, wala rin ako rito ngayon.